Gagawa po tayo ng dahon ng grapes. At subukan po nating magluto nito. First time. Ang tawag dito ay Alei Gefen. Ayan. Meron na ditong pagbili ako kay Lola ng ground meat. Tapos, nilagyan ko ng bigas. Uh, tapos, tinimplahan. Tumawag din ako kay Sister Magdalena para turuan ako kung papaano ito gawin. Sana maging successful tayo sa ating, ito yung mga dahon ng grapes. Successful tayo sa ating gagawin. Ito naman yung ground meat. Yan. Gaganon ko muna. Marami yung ano na iinip pag ginagawa ito. Kasi konti-konti lang kasi ang ilalagay. Tsaka madami. Madaming babalutin. Pero ako, gustong gusto ko yung mga ganitong gawain. Yung mga matrabaho. Ayan. Maliliit yung... Ito, bigay lang din ito ni Sister Magdalena. Itong mga dahon ng grapes. Marami sa kanila yata noon. O kahit ngayon sa lugar nila. Druze kasi yung amo niya eh. Kaya marami silang mga ganito. Ayan. Kung bibilhin mo ito, may kamahalan din. Pero binigay lang ng kapatid na libre. Salamat, Sister Magdalena. Salamat, Sister Magdalena. Dahon ng grapes. Matrabaho din ay yung ginagawa nila, yung ifo-fold ng ganito, tapos ilalagay sa bote. Sa bote ng ano, soft drinks, o bote ng tubig na plastic.
Hmm. Doblehin ko na lang para okay lang naman yata yung dinodoble. Hindi ko lang alam. Parang okay naman. Oh. Kasi maliliit yung ano dahon. Ito lang oh. Kaya doblehin ko na lang. Yan, mga magtatagal pa ako nito kasi <laughs> parang isang kilong karne to eh. Sayang naman yung paglulutuan kung konti lang ang iluluto. Para ka lang nagbabalot ng lumpia. Tingnan natin kung yung mga ano, Arab ang madalas nagluluto nito. Mga Hudyo, hindi ko lang alam. Parang wala pa yata akong nakita. Mga bumi-, binibili nila yon. May mga nakalata na kasing pwedeng mabili na ganito. O kaya, bibili doon sa mga Arab, mga Druze, ganun. Yung mga ano, mabibilis silang gumawa. Oh, maliliit ito, oh. Doble-doblehin ko na lang. Ceasefire na kanina. Alas siyete ng umaga. Ceasefire ng Israel tsaka Iran. Pero, wala, natapos din kaagad-agad. Dahil, ewan ko kung anong nangyari. Basta nag-fire ulit yung Iran ng ano, mga bomba nila. Na-intercept naman. Pero, yun, nasira yung agreement. Kaya tuloy ang bakbakan. Tuloy ang bakbakan. Saan na ba si Lola at pa anuhin ko nga.
Ito na yung mga nagawa ko. <laughs> Ewan ko kung anong pangalan nito sa ano. Bakit parang may amoy yung ano. Napupunta yata dito si Lola. Magpapakialaman ako. Huwag naman sana. Hindi rin naman niya alam lutuin to. Ayan. Ganito yung preparation. Okay. Parang ano ito. Ulitin ko na lang. Pero nakikita ko naman yung mga naggagawa nito na parang dinodoble-doble nila. Ang ating niluto, hindi ko pala siya na video. Uh, ito na lang po yung natira. Pinagdalawa ko para yung iba, ay nilagay yung kon, may mga ganyan din yung nilagay ko sa ano, sa freezer. Tapos ito, kakainin ko mamaya. Ayan. Masarap siya. Alay Gefen. Ayan. Mm-hmm. Masarap siya. Okay po. Bye-bye. Salamat po sa panonood.